Meron din kami ngayong bopis.
Dito kami na nabili.
Kaya ito din.
Kami.
Bawal dito.
Ito at bagnet. Meron. Ito po, may halo-halo po kami. Ayun, no?
Yung lima eh.
Clear namin dito, barbecue.
50 po.
Meron din kami longganisa. Ano nga ba to? Carioca. Siopao, sapin-sapin. O, may puto kutsinta din. Pixi-pixi. O, puto. Kaya yema cake. O, hopya. Meron din kami. So, itong ensaymada, saka mamon.
Lola.
Siyempre, hindi mawawala yung hilig nating mga Pinoy kapag summer. Ito, meron din kami dito ng halo-halo. Ayan. So what's up guys? For today's video ay meron na naman po kaming food festival. Ang date po ngayon ay May 3. At maganda po ang weather sa araw na to at napospon po yung food festival bukas, araw ng linggo. Kaya celebrate na lang po ng Sabado dahil po sa kasamaan ng weather. So tara guys, samahan nyo ako at tingnan natin yung aking pagkain na ino-offer sa araw na ito. Let's go! Bakit wala kang nasa si ano? Ay, bukas.
Duty. Eh, yan. Duty pa to mamaya, alauna. Si Richard darating.
Ay,
Ng alas 12.
wala. Kami nga din eh, kulang-kulang din eh.
Ba, ay marami na kayo nag-iihaw. <laughs>
Sige, okay.
Masarap yung sisig.
Yeah, sisig po yan. 7 euro po ang menu. Dalawang ulam, isang kanin.
Mino uli, mino.
O, meron po.
Every year dito kami na nabili.
Kaya, ito, dinuguan.
Ay, ang dahon ninyo.
So, meron din kami ngayong bopis.
Meron din kaming pakbet ngayon. Saka itong kilawin.
Diyan ang drink adin. Kami din, bawal kami.
Bawal dito.
Ito at bagnet. Meron kaming bagnet. Lechon kawali.
Hindi, wala na yung ano, wala mainit yan. Wala yan kapatid.
Dito po, may halo-halo po kami. Ayun, no?
Ha? Ay, palamig.
Yung lima eh, iba-iba.
Wala kayong palamig.
Yan po, may isda.
Tapos lima.
Sa
Lima.
manok.
Oo, tsaka pa may halo-halo.
Oh, mga inasal.
Yan, halo-halo.
At itong bestseller namin dito, barbecue.
250 po. 250. Nakung wakwak mo. Ay,
Meron din kaming longganisa.
Yummy, yummy.
Ano nga ba to? Kasaba, carioca, empanada, siopaw, sapin-sapin, oh, may puto kutsinta din. Ano nga ba to, yun?
Ha? Pichi-pichi.
Oh, pichi-pichi, oh, puto. Kaya yema cake. Oh, hopya, meron din kami. So itong ensaymada, saka mamon. At siyempre, hindi mawawala yung hilig nating mga Pinoy kapag summer. Ito, meron din kami dito ng halo-halo. Ayan. So, may bago kaming menu, itong spaghetti. May spaghetti kami ngayon, guys. Oh. So, ito yung pansit. Niluluto pa. Dami na agad ng tao. So, ayan, may foodfest na naman po kami. Oh. 12:30 na po. Pero ang dami na nilang tao. Oh. Ang dami na nabili. Walang time makapag-video ngayon kasi sobrang dami ng tao. Pupuno na naman yung mga upuan. Yan, pupuno na. 12:30 pa lang. Malakas kasi maganda yung weather. So lunch time na. Mag-alauna kaya ang dami na naman tao. So mamaya pila na yung tao dito sa foodfest namin.
So nag-o-offer din kami dito ng turon. Ito, turon po ito. Turon na saging. Meron din po kami nito sa food festival namin. Yan po, turon. Best seller din po namin itong turon. Ito po ay saba talaga na galing Pilipinas. Yan po yan foodfest. Kakunti pa yung tao. Medyo kakunti pa yung tao pero maaga pa naman. Alauna pa lang pero puno na rin. Malapit na rin mapuno. Wala na rin plus na upuan. So ayan, pumipila na po sila. Lakas po ng foodfest namin ngayon. Oh, dami pong tao ngayon kasi ang ganda ng weather. Talaga nagpuntahan sila ngayon. Daming tao sa aming pesta. Kaway, kaway, Jaden. Jaden, kaway ka. Jaden, kaway ka. Kaway, kaway. So, kasama ko na lang po si Jaden. Okay lang, okay lang. Okay lang. Isa po yan. Isa po kami. Ano po ang order nyo? Oh, tama na. Dami nabili, oh. Ha? Halo, halo. Ate.
Ni kano anti nga Linda, tatay pa lang nga.
Ano?
Nga na kaya na kano. Isuna, di mga yan. Okay, lamon.
Bubo.
Antay, inna po, inna po, antay.
Oh, ang daming pila, oh. Bakit?
Sa akin, kaya lang sabi ko sa kapwa.
Oh, ang daming nga pila. Bilisan nyo, ah.
Pinaikang ka.
Wala, boss, wala, boss.
Luluto ako ng banana cue. Banana cue naman at wala na. Ito, pakbet naman.
Ay, naluto na pala eh.
Kaya luto na yan, te.
Yung isa, isang pakbet sa barbecue.
Puta.
Isa, isang pakbet.
Kuhanin ko lang, ante, ha? Yeah. Kulang. Luto yan. Basta maliit na yung nasa gitna.
Hindi naluto na, adi.
Oh, yeah, pwede, pwede yan, area.
Yan, salamat na. Tapos barbecue na. Tapos na, ano, ganyan doon, tapos kuha na ako ng mistake, apat na 40. Ah, meron na.
Oh, pag-kanit ka na yung kan. Balik.
Papakisalin nyo nga yan doon.
Iyo nga eh.
Pakisalin nyo. Hindi ko maharap eh.
Mahirap.
Hindi ko maharap eh.
Mahirap eh.
Set 9.
Walang pagpapatungan.
Di ba menu yan? Video, ay, menu. Menu. Ah, so extra ba? Kala ko,
Hindi na, bayan nyo na muna dyan.
Kano po yan?
Tanggalin nyo na nga yan.
Kano ba isang muno?
Ha?
Wala na yung turon mo, na bro.
So, ang daming ano ngayon. Hindi pa naubos yung isda mo?
Oo, paano? Konti lang, konti lang.
Yan, ang isda, oh. Malakas na malakas yung barbecue namin. Pila na naman sila, oh. Di ba?
Pero kunin mo, yung artista ngayon eh, yun.
Ito yung aming ano, bagong hire na <laughs> mag-iihaw. Ito. So, ayan po, dami nila. Shout out.
Mamaya ko na yung tatawag, naglalaro ni Jaden.
Ito yung order niya, oh.
Talaga, pati mukha ko, ginagano.
Ako na. Ikaw maglagay sa baso. So, dami pong tao ngayon sa foodfest namin, oh. Dami po. Pwede na po kayo dito. So, yun po, ang oras ay mag-alas 4 na, pero ang dami pa rin po. Dire-diretso po yung customer natin ngayon. Ang dami. Yan po. So yun guys, ang oras ay mag-aalas 5 na, oh. Pero diretso pa rin yung pila sa aming barbecue. Ang dami pa rin nabili. Wala nang halo-halo. Rin. Gasgas ako ng yelo. Yung dami pa rin nila, oh. Dami pa rin happy. Trend na trend po. Ubos, ubos, ubos ang aming tinda, oh. So, yun, yung aming barbecue na trending na trending, oh. Anong oras na, oh? Alas 5, pero dami pa rin nakapila, oh.
Wala eh, dito lang. Parang pa ako din eh. Birthday kasi ngayon. Sayang. Oo nga eh. Naninigalis ako eh. Naman, ibang solo ko tumingin sa kanila. Kita kami ng kapatid ko eh. Hayaan mo lang siya. Huwag mo lang siya tatanungin ng mga personal na bagay.
So guys, alas 6 na, oh. Alas 6 na, ang dami pa rin tao, nakapila. Buti na lang maraming stock na barbecue, hindi pa rin ubos.
Ubos. Ganda pa din pata lang talaga yung masa.
3 euro. Hmm? Ganun din. Out. 3 euro. 2 Euro 50. 2 Euro 50. Bananen. Yeah. Dahil pa rin nabili. Nakakawalas na sila. Uwi na, uulan na. So, yun lang po yung video ko sa araw na to. Itong aming pong celebrate na naman po ng aming foodfest.
Mag-alas 7 na pala.
At sana po ay nag-enjoy kayo sa aming video sa araw na to. At kung nagustuhan niyo po yung aming video ay sana huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At kung hindi po kayo nakakapunta pa sa foodfest, meron po ulit tayong foodfest sa May 17. Kita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod kong video.
Dami na. Hindi pa rin nila naubos yung barbecue ah.